Guys, kain tayo ng guyabano, guys, oh. Dali. Oh, dali. Hatiin mo na, hatiin mo. Bong!
Kuha ko paglagyan?
Oh, lagayan, dali. Bong!
Beba!
Ito, oh. Sarap. Sarap nito, guys. Kain tayo, guys. Guyabano, guys. Sarap nito, guys. Bagong kuha doon sa puno, guys. Nahinog na siya. Hinog na talaga siya, guys.
Oo nga, masarap, no?
Ang dali.
Ay!
Oh.
Dalawa yan. Meron pa isa.
Asan na yung isang te?
Dalawa na.
Nawala naman na.
Oo.
Asan? Asan isa? I know. I know. Nasa taas.
Hindi mo siya yun eh.
Hindi magkatabi sila.
Ito nga.
Karen.
Hmm?
Ang sarap si Karen.
Karen, gusto mo?
Ayaw niya.
Karen?
Ayaw niya kaagad ah. Ang sarap.
Baka masisira na.
Ito yung gusto ko, yung katamtaman lang hinog.
Buti nakita niya.
Hindi yung lubsak.
Di ba sila magkatabi yan kanina?
Oo nga.
Maliit.
Hindi, pero malaki to.
Hindi, ah.
Wala ka nakita, bubong.
Ito nga yung katabi nun, oh.
Ang sarap ng pagkahinog kasi galing sa ano. Sarap tong i-shake.
Hmm?
Sarap tong i-shake.
Ang kalahati na saan?
May shaker tayo eh.
May nilagay sa ref.
Oo. Shake natin.
Ayaw niya?
Karen, gusto mo?
Ayaw daw?
Basta mag-cellphone lang siya. Busog na yan.
Mo rin may sumpong yun.
Saltik din eh. Saltik.
Ang tamis.
Gusto-gusto niya ito.
Mayroon pa kaming inaabangan, guys. You know. Tapos mayroon pa kaming pinapahinog.